Kahit bisperas pa lang ng Pasko, handa na ang ilang ospital sa Metro Manila sa mga mabibiktima ng paputok. Live mula sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños. O Mean, ito bang mga gagamiting aparato eh nakapwesto na?
Yes, Nikki, magandang gabi sa iyo. Mula nga sa mga kagamitan, gamot, nurses, doctors ay all set na dito sa Jose Reyes Memorial Medical Center para rumisponde sa wag naman sana pero mamalasing tatamaan ng paputok ngayong magpapasko hanggang bagong taon. Taon-taon kasi, Nikki, marami ang sinusugod na biktima ng paputok dito sa Jose Reyes Memorial Medical Center dahil bukod sa trauma center sila ay residential area din yung paligid ng ospital na ito.
Handa na ang treatment area sa loob ng emergency room ng Jose Reyes Memorial Medical Center. Ang isang pares ng kamay na ito kung saan may nakatusok na alambre at may mga putol na daliri kasama sa mga sasalubong sa mga pasyenteng dadalhin dito sa E R. Tanda raw na maaring maging ganito ang sapitin ng mga malalasing at matatamaan ng paputok ngayong Pasko hanggang bagong taon.
Ito po yung medical grade na drill po namin. So, kunwari po yung pasyente pumasok po sa emergency room, may bali po. Tapos, um, ang gusto po namin ay ibalik pa po yung buto ng pasyente. So, gagamitin namin yung drill para magpasok po ng mga alambre para ma- madugtong po yung buto.
Kompleto rin sa mga panlinis ng sugat at may higanting bolt cutter din sa treatment area.
Hindi po namin ito, ito mismo yung ginagamit sa operating room. Pero usually po kasi yung mga pasyente, uh, pag nasabugan po, meron po silang mga katabi na singsing na hindi na po natatanggal or mga bracelet po na masisikip, hindi na po natatanggal. Ito po yung pangputol.
Dalawa na ang naitalang biktima ng firecracker-related injury dito sa J R R M M C. Isang forty-nine years old na babaeng naputukan ng kwitis at isang dose anyos na naputukan ng whistle bomb. Bukod sa mga naputukan, pinaghahandaan na rin ng ospital ang mga mabibiktima ng aksidente sa daan, mga saksakan o kaya mga naha-high blood dahil sa pagkain na matataba.
Para dun sa mga uh, magse-celebrate ngayong Pasko, kapag meron na pong mga nararamdamang sintomas, huwag mag-atubili po na um, uh, pumunta ng ospital. Hilo, sakit ng ulo, um, uh, sakit ng batok.
Bagamat may mga insidente ng COVID nineteen, wala naman daw spike o naitalang pagdami ng kaso dito sa J R R M M C. Pero mandatory pa rin ang pagsusuot nila ng face mask. Sa anunsyo naman ng D O H ngayong araw, meron ng naitalang labing walong kaso ng bagong COVID nineteen Omicron subvariant na J N one. Nadetect ito sa mga sample sa nakolekta noong November sixteen hanggang December three. Pero lahat daw nakarecover na. Ayon sa D O H, nasa variant of interest ng World Health Organization ang J N one. Pero walang datos mabilis itong makahawa o mas matindi kumpara sa ibang variant. Sinasaluduhan naman natin ang mga medical frontliner na dito na sa ospital magno-Noche Buena, gaya ng nurse na si Ralph Kenneth na pang-apat na taon na naka-duty ngayong Pasko.
Malungkot dahil hindi ko makakasama ngayon yung uh, pamilya ko sa uh, Noche Buena. Pero masaya na rin dahil nakakatulong ako sa mga pasyente. Dito kami na mag-Media Noche. Total, meron naman akong video call ngayong ano. So pinapakita rin namin na kami nag, habang kahit na busy, may time para mag-celebrate kahit paano po.
Yes, Nikki, naka-code white na nga dito sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Ibig sabihin, on call, halos lahat ng doktor at nurse. Depende sa dami ng mga magiging pasyente. Paulit-ulit man at makulit, Nikki, nako, ang sinasabi uh, ng mga doktor dito at nurse, sana wag na magpaputok yung ating mga kapatid para iwas disgrasya. Hindi kayo magpapasko at bagong taon dito sa ospital. At mula nga dito sa Jose Reyes Memorial Medical Center, Merry Christmas sa inyo dyan, Nikki, Jess, buong Frontline Weekend Team at sa ating mga kapatid. Nikki?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. Merry Christmas din. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.